Greetings mga Migs! Welcome back sa Buhay na Salita TV. So heto na naman tayo sa ating segment na Kwento mo, opinion ko. So kung meron kayong mga paranormal or pang-spiritual na kwento, pwede natin yan gawa ng opinion para maging aral na rin o di kaya suhestyon kung sakali man isa sa ating mga Migs dyan ay makakaharap ang ganiyang sitwasyon or suliranin in the future. So kung bago ka pa lang sa channel na ito, please tulungan niyo ko lumago aking YouTube channel. Please paki-subscribe po, paki-like ng video, don't forget the notification bell para updated sa mga future topics. So huwag natin patagalin, magpatuloy na tayo.
Magandang gabi sa iyo, Migs. Gusto ko lang ibahagi ang kwento ng aking pinsan. Itago na lang natin siya sa pangalang Ami. Simula nung mga bata pa lang kami, itong si Ami ay mahilig na talaga sa mga kababalaghan. May mga panahon daw na meron siya kinikwento sa kanyang mga magulang na siya ay nakakakita ng mga kaluluwa. Mahilig ito sa mga kwentong katatakutan at mga pelikula na nakakatakot. Noong taong 2020, kasagsagan ng pandemya, ay naging mauso po ang mga YouTube channels at Facebook page ng mga antingero at mga manggagamot. Doon po nakuha ni Ami ang interes at ideya tungkol sa lihim na karunungan. Merong isang vlogger na antingero na kanyang sinusubaybayan at doon siya kumukuha ng mga orasyon, usal na pangdepensa, at iba pang mga Latin na hindi nga niya alam kung ano po ang mga kahulugan. Basta pinupulot lang niya dahil ito raw ay nakakapagpabigay ng kapangyarihan sa kanya. Migs J, sasabihin ko po sa iyo kung sino yung vlogger na yon. Pero wag mo na lang i-ere para wala nang gulo at sa atin-atin na lang yon. Itong si vlogger ay may isang kahangalan na ginawang tutorial sa YouTube at sinunod naman ng tanga kong pinsan. Merong isang orasyon na pinasulat sa kanya sa isang papel na galing daw yon sa isang YouTube tutorial. Tapos binubulungan niya ng mga orasyon yung nakasulat doon sa papel. At pagkatapos nun, yung papel na yon ay kanyang sinubo at nilunok.
Doon po nagsimula ang kalbaryo ng aking pinsan. Kung ano-ano na lang ang kanyang nakikita na mga nakakatakot daw na mukha at marami daw bumubulong sa kanya. Ang pangako daw sa kanya ng isang vlogger na yon ay magkakaroon siya ng kapangyarihan na manggamot. Pero instead na magkaroon siya ng kapangyarihan, ay parang mas nalugmok pa siya sa stress. Hanggang sa nawala siya sa kanyang sarili at ngayon po ay kasalukuyan siyang nasa mental facility. Hindi namin alam kung ano ang aming gagawin. Ang diagnosis po ng doktor ay schizophrenia. At mayroon namang mga albularyo na tumingin sa kanya na ang pinsan daw namin ay kinapitan daw ng masamang elemento dahil daw sa orasyon na kanyang ininom o nilunok. At ang elemento na yon ay nakakapit na sa kanyang katawan. At minsan daw, ang elemento na yon ay kaya daw sumapi sa katawan ng aking pinsan. Kaya daw ito ay nawawala sa kanyang sarili. Dinala na namin siya sa isang exorcist priest, pero hindi namin natuloy yung session kasi po, iba po ang relihiyon ng aking mga auntie at uncle. Instead na ipagpatuloy yung exorcism session, ay pinadala na lang po ang aking pinsan sa isang mental facility. Na hanggang ngayon, sa tingin ko, ay mas lalo pong gumagrabe ang kanyang kalagayan. Mig, sana meron kang idea kung paano kami matulungan. Kasi po, parang malabo na po yata na mapapuntahan ng isang exorcist priest o pastor doon sa mental facility kung saan nandoon ang aking pinsan. Sana po maturuan nyo kami ng diskarte kung paano namin mapapawalang bisa yung orasyon na nilunok ng aking pinsan at paano namin mapapaalis yung masamang elemento o demonyo na kumapit sa kanyang kaluluwa. Ayun mga migs, isa na naman pong inosente ang nadamay sa kabubuhan ng mga okultista na nagtuturo ng mga orasyon na hindi nila naiintindihan. So ito yung opinion ko dito mga migs ha, maikli lang ito. Ang paglunok po ng papel na may orasyon, para mo na rin binigyan yung elemento ng authority na pamahayan yung katawan mo. Mas delikado yun mga migs kung meron yung pangalan ng elemento, sinulat niya, tapos binulungan pa niya. Kasi according sa kwento, binulungan niya tapos nilunok niya.
So matik na yon. Kung sino man yung evil spirit na yon, so mamamahay na yun sa katawan niya kasi binigyan na niya ng authority. So pwede na siyang masapian. At ang worst doon mga migs, kung siya ay mahina dito. Mahina yung willpower ng utak niya. Mahina yung fighting spirit niya. So ang resulta dyan, mananaig talaga yung evil spirit. Makokontrol yung katawan niya. Kaya para siyang masisiraan ng bait. So baga, wala na, hindi na kanyang wisyo dun eh. Kasi nag-aagaw na yung espiritu mo at yung espiritu ng evil spirit. So magiging bakante na yung utak mo. So baga blanco na, daig mo pa yung nakadroga. Kaya nga mag-ingat kayo mga migs, huwag kayong basta-basta maniniwala sa mga nagbibigay ng mga orasyon dyan. Tanungin nyo muna kung sino ang nagpapagana, anong pangalan ng espiritu o Diyos na pinupuderan para mapagana yung orasyon na yan. Kasi hindi ka naman pwedeng mag-usal ng orasyon mga migs na wala kang pinupuderan o wala kang dinadasalan na pangalan ng Diyos. Yan po yung totoo, real talk. Yung mga bugok dyan na diretso na lang mag-share ng orasyon, mga mangmang din yan. Hindi nila alam na kailangan yan ng pinupudiran na Diyos para mapaandar ang orasyon na yan. At ang akala ng mga bugok na yan, iisang Diyos lang lahat. Mali yun. Hierarchy yan ng mga fallen angel. So, kung gusto niyo magpagana ng mga orasyon, ng mga dasal, ng pangontra sa mga evil spirit, so biblical. Biblical yung gamitin niyo. Mga sitas ng Biblia. Kanya nakasimple mga migs. Huwag niyo pahirapan mga buhay niyo. Memorize na memorize ng mga Latin, tapos hindi niyo naiintindihan. Mga tanga lang gumagawa niyan. Tsaka ito yung advice ko sa inyo, yung sa pinsan ni Ami. Pwede kayong bumisita doon sa mental hospital. Kung pwede kayong makapagbigay ng tubig, so yung ibigay nyo, yung dinasalan na tubig ng isang pare o pastor o kahit kayo na nakapagkumpisal, basta sa tingin nyo worthy kayo para magbulong ng dasal doon, yung biblical na dasal. Dasal kayo ng Psalm 91, ibulong nyo doon. O di kaya ipa-bless nyo sa pare yung tubig na yun, yun yung painom nyo. O di kaya magpa-bless kayo ng exorcise salt. So yun yung ibubudbud nyo sa tubig, ipapainom nyo. O mga pagkain, kung pwede magbigay ng pagkain doon sa tuwing bibisita ka. So padasalan nyo.
Ang siste dyan, magre-retaliate yung demon, hindi kakain yon. So gawan nyo ng paraan kung paano nyo ma-intake yung tubig na yon o makain yung mga pagkain na dadalhin nyo. Kasi sure ako magre-retaliate yan. Talino din yan eh. Mas matalino pa yan sa mga bugok na nagsishare ng mga kung anong-anong kabalbalan ng mga orasyon. Kaya mag-ingat po sa mga pulot ng pulot ng mga orasyon sa social media. Mag-ingat po kayo. So mga migs, kita-kits tayo until next topic. Thank you.
Mga migs, kung meron pa kayong kwento o di kaya impormasyon hinggil sa pang-espiritual or paranormal na bagay, i-comment nyo lang dyan sa comment section para pag-usapan natin sa next video. O di kaya i-email nyo sa aking email address na buhaynasalitatv@gmail.com o di kaya sa aking FB page na Buhay na Salita TV. So kita-kits po at the next topic. Thank you.